Mga idol, maganda na sana ang pakagat mga idol. Kaso dumating yung mga lalaro sa tubig mga kaibigan. Ayan o. Nagkaparit sila ng apat ba? Kagatan na sana ito yung mga isda mga idol. Oh, yan. Parade na sila. Oh. Kaya takbuhan na naman mga idol mga isda. Kaya wala tayong magawa mga idol. Kundi manood na lang sa kanila. Ayan o. Buting pa oh. Pero yan mga nagabot mga idol. Meron yang may mga kuha yan mga idol.
Hello. Yeah, beautiful day.
Dahil medyo malayo ang pinuntahan nila sa dulo. Ayan nga mga idol, oh, napakaganda ng ano, panahon. Yan idol, oh, sumabit dun pa yan, oh, yung boat niya. Sumabit dun. Boom!
Wala pa.
Yan ang nangyari dyan mga idol.
Kararating ko lang din. Oh! <laughs> Nabangga ba? <laughs> Ha?
Sila, no? May napaka na kuya?
Lake trout.
Ah.
Oh.
Unsa may labas na taga?
<laughs> Walang tuna dito eh.
Oo.
Taga-asa ka sa ato koy.
<laughs> Ano ako? Ah, Romblon.
Ah.
Ah, sa room.
Pero kumuha ako magbisaya.
Oo.
Hmm. Oh.
Ah.
Oh, wala magawa sa bahay.
Pero at least pag mag magkuan ka, mag-fishing ka na jud kay makuha.
Oo na, good.
Mm.
Oo.
Kailangan ng permit ko eh. Pag mag-fishing dito.
Meron, meron. Kailangan. Oo.
Eh, ito may naga-check pa kung ano.
Meron, meron dito.
Ah.
Mm.
Merong conservative officer dito na umano.
Pila koy ang ano, minimum.
Ah, dito sa sa tulay walang lim walang limit yung size.
Ah, walang sa size. Ah.
Malaki o maliit, wala.
Ah, pwede.
Oo.
Kasi ano?
Dalawa lang limit dito na isda. Sa lake trout.
Ah. Ah.
Pag grilling, apat. Mahirap dito dahil may mga pana nagabantay, naga-report ba.
Ah.
Kahit hindi sila conservation officer,
Oh.
Sitahon ka.
naga-report sila sa mga...
<laughs> Magsita pod sila.
Inggit sila sa
Oh.
Oh, ah.
da.
Tapos makahuli ako, oh, diyan ko lang din.
<laughs>
Sinusog ba? Campground.
Ah.
Yeah. I think there is a, a good weather this this week. They're all good.
Sunny gani daw.
Sunny. Pa patilawon daw tag summer bago mag-full.
Swerte. Mao na ni ang summer te.
Yeah.
Saan kayo sa atin?
This is the first
GenSan.
Jinsan? Ah, sus, wala sa. Ilonggo, Bisaya, ay, Ilo, Cebuano, no?
Ilonggo, Bisaya. Halo-halo.
Halo-halo.
summer.
Ah, malapit kayo doon sa Tunahan?
Oo.
Ah, Tunahan, ano?
First first
Pakasarap doon, ano?
Eh, di, dili ko di. Mahal na karon.
Ah, ah mahal na karon?
Mahal na karon ang
Ang tuna,
Oh,
tuna dito.
pero ano lang gyapon mo.
di ay?
Kay bisag ang kanang panga, ah, commercialized na.
Oh, oh, pa nga, oh. <laughs>
Commercialized na sa una, unsa lang man ang panga eh.
Oh. Pila na ang kilo dito?
Excess.
Kahit pangalan, kahit ulo lang.
Hindi.
Ah, barato lang gyapon ko.
Pila na.
Mga one fifty, two hundred.
Ah, oh, Jesus.
Ko kaysa i-compare nimo siya sa sa Manila kang palit, mas mas
Oh, mal um,
Ah, mas mahal.
barato dito.
barato dito. Oh.
Oo.
Mas mura pa din.
Kahit tag three hundred na sa Maynila eh.
Ah.
Oo.
Kahit ulo eh.
Mm.
Oh.
Mura pa din. Mga one fifty to two
Pero ato sa una,
one fifty, oh.
hundred.
katong dili pa ilado ang kanang panga, ginapangatag lang man ang panga.
Oh.
<laughs>
Kaya nga eh. Ano yung ginagamit nila? Ah, net, no?
Dili ko eh.
Ano?
Line fishing na siya.
Online din?
Oo.
Oh, ganun ba?
Dagko tong dagko na nylon.
Akala ko gumagamit sila ng
Net.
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 Hindi pwede ang tuna koy sa ano.
Hindi na. Pero malayo na sila nagpamingwit, ano?
Mm.
Indonesia, Papua New Guinea.
Oh, sus, malayo na. <laughs> Wala sa'yo. Tag isang buwan na siguro yan sila doon, ano?
Hindi na na sila sa GenSan. Eh, binababa na lang na sila sa GenSan.
Matindi, no?
Yan mga idol, mga Pinoy dito sa Canada. Parelax-relax lang sila ba? Ayan na nga mga idol, oh. Andiyan na naman mga idol, oh. Parating naman yung mga nag, uh, ano, surfing ba ang tawag niyan? Ayan, oh, parating, oh. Ilalim sila ng ilalim ng release. Oh, ayan na pa. Yan si idol pala yan, oh. Yung parating na boat. Pagkatindi ba? Oh. Yan, may mga huli yan mga kaibigan. Yan. Napakaganda sana mga idol ang ano. Yan. Dito na lang ako pumunta mga idol. Kumain-kain na lang ako dito mga idol. Luto-luto na ako dito idol. Dahil medyo tanghali na mga idol eh. Pa-relax-relax mga idol pa. Paluto-luto. Yan. Ito, naubos ko yung isang, halos naubos ko yung isang niluto kong kanin mga idol. Tulog ako ba? <laughs> Saan?
Napakatakaw kumain mga idol. Napakatindi, no? Ayan mga idol. Ganito lang dito yan mga idol. Pag mainip ka, pag summer yan lang. Luto, camping-camping. Mga kasama namin, kasamahan ko, hindi na suma-sumabay. Dahil mga busy sila mga idol. Yan mga idol. Idol, kuha akong kanin dyan mga idol. Muntik ko maubos mga idol ba? Pagkatakaw ba? Ayan mga idol. Parelax lang. Sibuyas mga idol ba? Pampalakas ba? Sibuyas boy! <laughs> Pampalakas. Sibuyas boy ba? Panoodles noodles muna tayo mga kaibigan. Tapos dumating si Idol, oh. Makakamper si Idol ba? Lagyan natin ng ano. Yan. Napakasarap magkain-kain dito sa mga sa gitna ng bundok ba? Yan lang mga ginagawa natin dito mga idol, pa-relax ba? Yan, sus, pampalakas ang sibuyas. Napakatindi sibuyas ba? Ano, sa dami ng kanin ko mga kaibigan. Sus, muntik ko naubos mga kaibigan. Nasa ayos mga kaibigan ba? Ano? Okay. Yan ang mga pa-relax-relax natin dyan na mga technique mga kaibigan. Yan. Pag sa bahay ka lang mga kaibigan, na mabuboring ka. Kaya mag-pising-pising ka, magluto-luto ka sa gitna ng bundok. Yung mga Pilipino mga kaibigan na nagbisita sa akin doon sa may tulay mga kaibigan. Taga Cotabato yun. Ngayon, doon din daw sila pupunta sa Skagway, Alaska. Sa States sila pupunta. Mga kaibigan natin yun na mga matitindi. Sa bangko yung nagtatrabaho mga kaibigan.
Ang isa doon, nurse mga kaibigan. Ay, tatlo yata doon nurse mga kaibigan. Yung isa doon, bangko. Yung isa doon mga kaibigan, matindi yun. May gas station yan dito mga kaibigan, yung isang kasama nila doon. Pakatindi yun. Ayan mga kaibigan, pahiga-higa na doon. Busog pag, pag ang uh, ahas mga kaibigan, busog. Sus, tulog mga kaibigan ba? Kaya patulog-tulog muna tayo dyan, pa-relax ba? Tapos babalik na naman doon. Mag-fishing ulit mga kaibigan. Pero kapag walang isda talaga mga kaibigan, talagang uwi na lang tayo talaga mga kaibigan. Kaya ang bulabog na mga kaibigan, lumayas eh. Yan, pa-relax-relax muna tayo dyan. Tulog-tulog ba? Yan. So, alas kwatro na yan mga kaibigan. Talagang ganyan na ang buhay natin dito mga kaibigan. Okay mga kaibigan, thank you very much. Okay, bye-bye.